Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating lahat, mga kaibigan at mga kapatid na ginigiliw ko mga taga-subaybay sa ating mga followers sa Facebook. Ngayon po ay tayo po ay mag-aaral na muli ng salita ng Panginoon. Ating pong pag-aaralan ngayon ang ating morning edition. Sa morning devotional tayo po ay nasa labing siyam na araw na. Tayo po ay nasa araw ng Lunes. Kumusta po tayo? Tayo po ba ay nasa mabuting kalagayan? Sana ay sa umagang ito, tayo ay magpatuloy na sumubaybay sa ating programa, sa ating morning devotional, na tayo po ay mag-aral ng salita ng Panginoon. Uh, sa umagang ito, tayo po ay, bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, ay tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit, narito pong muli ang inyong abang lingkod, nagpupurit, nagpapasalamat sa inyong dakilang pangalan. Tinataas ang inyong dakilang pangalan, Panginoon, na higit sa lahat, na siyang nagmay-ari ng aming buhay, pati ng lahat ng mga bagay sa mundong ito. Tuloy kang tinatanghal, kayo ang karapat-dapat na sambahin at wala nang iba, Panginoon. Ama, narito akong muli humingi ng basbas ng iyong banal na Espiritu na siyang magbibigay ng karunungan ng makalangit mga bagay at punan ng aming, aming kakulangan, Panginoon, sa aming pananampalataya. Patawarin kami, Ama, sa mga aming pagkukulang pagkasala sa isip at sa gawa at sa aming mga sinalita. Nawa sa umaga ito, ang pakikisama ng Banal na Espiritu ang siyang aming maranasan at ang inyong banal na presensya na siyang lumukob sa amin, ganun din sa mga manonood na sana, Panginoon, ito maibahagi ko rin sa pagitan ng social media sa Facebook na sana po ay marami makapanood nito at ito po maibahagi na sila magkaroon ng ligtasan ng aming pag-aaralan sa umaga ito. Habag para sa mahabagin. Ganun din po, Panginoon, na aming napasalamatan ang inyong pag-ibig sa bawat sa amin at sa iyo namin binabalik ang aming papuri at salamat sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga po muli sa atin. Ang ating key text po ay makita sa Lucas chapter six verse thirty-six. Ang sabi po rito sa ating key text ay makikita po sa, sa Lucas chapter six verse thirty-six. Sabi po rito, ang sabi po ng sinasaad sa sulat ni Lucas, maging maawain kayo gaya ng inyong Ama na maawain. Yun po. Sa umagang ito ay pinapabatid po sa atin na tayo po ay maging maawain katulad ng ating Ama na nasa na maawain. No, sabi po rito sa ating market, uh, text na tayo po ay maging maawain gaya ng ating Ama na siya'y maawain. Sabi rito, ang kahabagan ay isang katangiang maaring maibahagi ng tao sa sa Diyos. Tulad ng ginawa ni Kristo, ni Kristo, ang tao ay maaari ring manghawak sa banal na bisig ang makipag-ugnayan, makipag-ugnay sa banal na kapangyarihan. Ibinibigay sa atin ang paglilingkod ng kaawaan upang gawin sa ating kapwa-tao. Sa pagsasagawa ng paglilingkod na ito, gumagawa tayong kasama ng Diyos. Kung gayon, mabuti ang ating ginagawa sa pagiging maawain, tulad ng ating Ama na nasa langit, nasa sa langit na maawain. So ito po ang ating text. Sabi dito sa Mateo chapter nine verse three, habag ang ibig ko, sabi ng Diyos, at hindi handog. Ang habag ay mabuting kaloob, ah, loob, maawain ng kahabagan at ang pag-ibig ng Diyos ay dumadalisay ng kaluluwa. Pinagaganda ang puso at nililinis ang buhay mula sa kasakiman. Ang kahabagan ay isang pagpapahayag ng banal na pag-ibig at makikita sa kanila, kanila na nakikilalang kasama ng Diyos ay naglilingkod sa Kanya sa pamamagitan ng pagpapakita ng liwanag ng langit sa landas ng kanilang mga kapwa nilalang. No. Kalagayan ng maraming tao ay nangangailangan ng pagsasagawa ng tunay na kahabagan. Ang mga Kristiyano sa kanilang pakikitungo sa isa't isa ay dapat mapailalim sa mga simulain ng kahabaga, ng kahabagan at pag-ibig. Dapat nilang pagbutihin ang ba, ang bawat pagkakataon sa pagtulong sa kanilang kapwa sa panahon ng kapighatian. Yaong mga nagnanais pasakdalin ng karakter na katulad ni Kristo ay dapat na palaging nakatingin sa krus, kung saan namatay, namatay si Kristo ng isang malupit na kamatayan upang maub, matubos ang kasangkatauhan.
Lagi nilang dapat ingatan ang katulad na mahabaging espiritu na nag-aakay sa tagapagligtas na gumawa ng walang hanggang sakripisyo para sa ating katubusan. Sabi po rito sa Mateo chapter five verse seven, ang mahabagin ay kahabagan. Hmm, ito po ang sabi. Ang taong mapagbigay ay pagyayamanin, at siyang nagdidilig ay dinidilig din. Kawikaan onse twenty-five. Hmm, ito po yung ating mga talatang pinapag-aralan. May matamis na kapayapaan para sa maawaing espiritu, isang mapalad na kasiyahan sa buhay ng hindi iniisip. Hmm, diba? May matamis na kapayapaan para sa mga maawaing espiritu, isang mapalad na kasiyahan sa buhay na hindi iniisip ang sariling paglilingkod para sa kabutihan ng iba. Siyang nagbibigay, nagbigay ng kanyang buhay sa Diyos, sa ministeryo para sa kanyang mga anak, ay nakaugnay sa, sa kanya na mayroon ng lahat ng mga kayamanan ng san, san sinukod sa kanyang pag-uutos. Sa pamagitan ng ginintong tanikala ng hindi mababagong mga pangako, nakagapos ang kanyang buhay sa buhay ng Diyos. Hindi siya bibiguin ng Panginoon sa oras ng pagdurusa at pangangailangan. Sabi rito sa Filipos chapter four verse nineteen, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan at walalati, kalwalhatian kay Kristo Jesus. At sa oras ng huling pangangailangan, ang maawain ay makakasumpong ng tulungan, kanlungan sa kahabagan ng maawaing tagapagligtas, at sa pamagitan niya ay tatanggapin sa walang hanggang tahanan. Kaya sa mga oras na ito, mga kapatid, maginigiliw ko mga taga-subaybay, habag para sa mahabagin. No? Ang, ang sabi po rito ay tayo po ay dapat maging mahabagin. Hmm. Kasi ang Panginoon po ay maawain. Hmm. Dapat tayo din po ay maging maawain. Tulad ng ugali ng ating Panginoon. Tulad ng karakter ng ating Panginoon na siya po ay nagnanais na pasakdalin po tayo sa pamagitan ng kanyang mga karakter. At siya po ay namatay doon sa krus, na daw ating gawing palagi tayong tumingin sa krus kung saan namatay si Kristo sa isang malupit na kamatayan. Kaya mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, sa umagang ito, tayo po ay hindi papabayaan ng Panginoon sa lahat ng ating mga pangangailangan kapag siya, tayo po ay inilaan natin ang ating buhay para sa kanyang ministeryo. Kaya sa umagang ito mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, na sana tayo ay pagpalain sa mga napakinggan nating mga mensahe na nagmumula sa ating Panginoon. Kaya mag, mag, masa, masarap po yung maglingkod sa ating Panginoon. Hmm. At maglingkod sa ating mga kapwa. Hmm. Kaya bilang tayo kanyang mga anak na gumagawa sa ministeryo ng kanyang anak, ay gawin po natin na, na yung paglilingkod natin, sariling paglilingkod natin para sa kabutihan ng iba. Kaya sa umagang ito, tayo po ay nagpasalamat sa Panginoon dahil siya ay naging, siya po ay mahabagin. Hmm. Sabi ng Panginoon, <clears throat> habag ang nais ko, ang ibig ko. Habagin, no? Sabi ng Panginoon, hindi handog. Hindi. Kaya ito po ang tinuturo sa atin na tayo po ay mahabagin. At ang Diyos po ay umiibig lagi sa atin. Kaya tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang sa mga sa langit. Salamat pong muli sa inyong pag-ibig, sa inyong habag, na kami ay maging maawain at ang aming Ama ay maawain. Sana Panginoon, turuan po kami ng Banal na Espiritu na kami po ay matuto sa inyong mga salita. Nang itong inyong mga salita, Panginoon, ay maging kapurihan sa bawat sa amin, sa kapurihan sa inyo at kapurihan din sa iba. Yung aming sariling paglilingkod ay magiging kabutihan din sa iba. Sa iyo namin tinatagubilin ang lahat, hindi sa aming uh, sarili, kundi sa karapatan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin at tayo po ay pagpalain sa mga mensahe na ating napakinggan sa umaga ito. Nailaan po natin ang ating mga buhay para sa Diyos. Kopyahin po natin ang karakter ng ating Panginoon, hindi yung kanyang pagkakadiyos, at kundi Makita po natin kung siya po ay maawain, dapat ganoon din po tayo na maging maawain. Kaya salamat sa Panginoon sa umagang ito na tayo ay binigyan niya ng kanyang kalakasan mula sa kanya. Salamat po sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat. Thank you for watching and bye-bye.